Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Short update lang po tayo kay Sofronio Vasquez dahil sa mga nagtatanong kung saan na siya ay nandito pa rin po sa Dubai si Sofronio matapos yung kanyang successful na concert dito sa WTC. And in fact ay meron nga siyang video na kumakain sila dito sa isang Arab restaurant. So enjoy na enjoy si Sofronio mga kapolitika at nagpapasalamat siya doon sa mga nag-sponsor sa kanya, especially doon sa kanyang isinuot sa kanyang concert. Sabi dito ng Sofronio Live in DXB, a huge thank you to Brands Fashion for Men as the exclusive fashion partner for Sofronio Vasquez live in Dubai. From the stage to the spotlight, Brands brings unmatched style, elegance, and confidence, perfectly complementing this historic night of music and celebration. Thank you for being part of this journey and making the night even more unforgettable. We had the honor of serving Mr. Sofronio Vasquez III, the Filipino pop singer and winner of The Voice Season 26. It was a true pleasure having him experience the Russell Dave flavors. So yun mga kapolitika ang ating short update at quick update dito kay Sofronio at saan ba yung susunod na destination ni Sofronio. So babalik po sa Pilipinas si Sofronio para sa kanyang event dito sa Lenovo sa September 19 naman po yan mga kapolitika. Okay? So yun po ang ating aabangan. At so far yun po ang ating mga nakalap na impormasyon patungkol dito kay Sofronio Vasquez today. Ano ang inyong magreaksyon mga kapolitika? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.